Pinapalipat sa mas estriktong ahensya ang pagproseso ng mga visa ng mga Chinese national. Ayon sa D O J, may kinalaman ang hakbang sa national security dahil sa tensyon sa West Philippine Sea at pagkakasangkot ng mga Chinese national sa krimen. May detalye si Luisa Erispe.
Matapos umusbong ang issue na nakakakuha ng mga lehitimong pasaporte ang ilang foreign nationals sa Pilipinas, naniniwala ang Department of Justice na panahon na para alisin sa Department of Foreign Affairs ang kapangyarihan ng pagbibigay ng visa sa Chinese nationals. Ayon kay Justice Secretary Jesus Crispin Remulla, irerekomenda nila kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na dapat ay ibigay na ito sa Visa Facilitation Services o V F S dahil mas mahigpit ang proseso dito. Sa pamamagitan din kasi ng V F S, mabubusisi ang mga dokumentong pinapasa ng mga dayuhan bago sila mabigyan ng visa.
Itutulak muli ng ating gobyerno sa Pangulo na huwag na D F A ang mag-handle ng visas papasok dito galing China, kundi gawin ng V F S na merong kakayanan na tingnan kung totoo o hindi yung mga submission ng data ng mga nag-a-apply ng visa.
Pero bakit nga ba visa ng mga Chinese nationals lang? Sabi lang ni Remulla, national security kasi ang naisa sa alang-alang dito, lalo na at may tensyon sa West Philippine Sea. Bukod pa rito, patong-patong din na problema ang kinakaharap ng bansa sa ilang Chinese nationals na umano'y sangkot sa human trafficking, lalo na sa mga umano'y nagtatrabaho sa Philippine Offshore Gaming Operations o POGO.
Alam naman natin eh, may hidwaan tayo sa West Philippine Sea at uh, napakadali nating magpapasok minsan ng, minsan hindi mo na alam kung bakit nakakapasok sa atin yung ibang mga Chino na para namang hindi totoo yung mga kanilang uh, sinasabit sa mga embassy natin na informasyon. Diyan, eh, yan ang problema natin sa ating visa issuing system. Wala namang kap-, kap-, uh, kakayahan ang, D-, ang D F A na evaluate ang China visas natin.
Napag-alaman naman ng D O J na gumagamit ang ilang mga Chinese at ilang travel agency na mga pekeng kumpanya para makakuha ng visa sa Pilipinas. Posible naman anyang may immigration officers na sangkot kaya nakakalusot ang mga ito. Para kay Remulla, maituturing na treason o pagtataksil sa bansa ang ganitong gawain.
Eh, yan, national security issue na yan, di ba? Uh, pag nagpepeki sila ng ganyan, binabaliwala ng mga taong ito ang kahalagahan ng ating territorial boundaries.
Sa, sa panahon ng gera, ang tawag dito treason. Kaya hindi po natin pabaya, pwedeng payagan ang mga ito sa loob ng Bureau of Immigration na ituloy. Treason po ito, kataksilan ito sa bayan.
Patuloy naman na pinag-aaralan ng D O J ang isusumite nilang rekomendasyon sa Pangulo hinggil dito. At kasabay nito, iniimbestigahan din kung may mga sangkot sa immigration sa naturang modus. Bukod naman sa isyu ng visa, hindi rin binibitawan ng D O J ang pagbuo ng kasong economic sabotage na isasampa laban sa China. Sabi ng kalihim, hindi pa sila tapos sa konsultasyon sa ngayon. Pero nauna na niyang sinabi na sa holiday season, gagawin na nila ang drafting sa kaso para maisampa na ito sa arbitral tribunal sa susunod na taon. Luisa Erispe para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.